Hello, we're here in cinema in Mall of Qatar with my best friend.
Hi, Genie Jean.
My naughty best friend.
<laughs> Ayan.
Yeah, we're going to bowling. So we are here already. Huh? Hindi na siguro. Oo. Start na. Are you ready?
Yes, I am ready.
Well, let's go. Start. Go. Strike mo, strike.
I will try.
May natira pang isa. Sige. Tumagilid.
<laughs> Okay. Yan yung score. Ayun si My Love. Wow! <laughs> Kaya mo yan, My Love. Ang galing, ang galing ni My Love, ang galing.
Next, next.
<laughs> Ha? Jen could not hit my husband, look.
Ang bigat kasi no.
Yan.
Bigat siya, my love.
Mabigat nga yan eh.
Extra large.
Ayaw ko na mabigat. Muntik na.
Yes, muntik na ma-zero.
<laughs> Akala ko muntik na ma-strike.
Yes.
Tatlo. Kaya nga.
Hanggang dito lang talaga ako sa magaan.
Wow! Ang galing!
Hindi na sa gilid na siya, ano, Nicole?
Wow! Ang galing! Galing, galing.
Wag mo lang yan, my love. I-continue mo na lang. I-edit mo na lang siya.
Sige.
Wag mo na lang ano.
Muntik na. May isa pa. Lamig oh.
Next.
Wow! Ang galing! Kaya. Kaya mo yan, my love.
Maagang lumiko. Maagang lumiko. Bakit sira? Okay na. Oo, kasi wala namang nabawas.
Yay!
Oh, di ba?
Let's go!
Wow, ang galing-galing nila. Tingnan mo naman yung score ko, 10 lang.
Hindi kasi naka-strike yun eh. Di ba kanina ka, naka-strike ka rin? Naka-strike mo na yan, naka-strike.
Wala na, ubos na yung energy, my love. Wow!
Wala na energy.
Ubos na po ang energy ni Jenny Jean.
It's my turn! Inshallah.
Sige, Jenny Jean. This one is 12 extra.
أنا أول واحد، إيه. أنا أول واحد ترى. أنا ألعب أول واحد تو.
What's the meaning of this?
Ha?
Sabi ko, what's the meaning of this?
Wala, wala na. Energy finish. Wow!
Galing, galing, galing.
Talo na ako ni My Love. Talo na ako ni My Love. Si My Love ang mag-win ngayong game. Round 2. Oh! Wow! Wow!
Next, next.
Yes, I am the next.
Yung orange. Orange. Magaan. Ang bigat nga ng iba eh. Hindi, pareho lang yun ng ano, bigat yung orange dyan. O, di ba ang gaan? Strike na yan. Oh. Strike.
<laughs> Sobrang gaan, initsa mo na. <laughs> Oy, hindi mo na pinagdulong. Initsa mo na. <laughs> Strike! Ayan, strike na yan. Oh, muntik na.
Buti na lang. Ay, bumawi din. Oh. Haba, haba ng video natin, my love. Ay, thank you.
Failed.
Zero. Babawi yan, babawi.
Strike! Muntik na. Muntik na, my love.
This one, malayo to, malayo. Buti na lang. Okay, it's your turn. Wala, bakit ganun hindi nagbago yung score ko? Yeah. Nandito kami ni my love.
Oh, <laughs> talaga. Introduce talaga.
Alam mo, pag mag-video ka, lagyan mo naman ng sound, see?
So, let's eat na. Yung order andito na. Ang ganda naman ng ano ng best friend ko.
Yes, maganda yun.
Kain na, di ba? Super, super hungry ka na.
Dami kong gutom.
Ang dami mong gutom. Okay na.
Huwag kayong istorbo dyan.
Ang dami niyang order, oh. Tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
<laughs> Gutom ako eh.
Oo.
Bakit?
<laughs>
Kailangan mabusog, Akish.
Ito sa akin. With rice pa yung sa kanya, yung tempura niya with rice.
Yes, mine with rice.
So, ako hindi na ako nag-rice kasi marami naman ito. So, let's eat. Ano, masarap?
Sarap.
Nilagyan mo na ng ano? Ito?
Ayaw ko.
Wasabi?
Ayaw.
Ah, she don't like wasabi. Okay, so let's eat.
Sige na, my love, maghati na nga tayo, my love. Siguro pag kinuha mo itong half, mawala siguro to. Tapos, opportunity mo pa kasi
Opportunity, hindi. Opportunity.
nagda-diet ka nga. Good opportunity yun. Ayaw maniwala sa akin.
Ang sarap.
Pag maniwala ka, mangayayat ka talaga. Kasi hindi ka nakakain ng rice. Hindi ka nakakain ng fish.
She's not a good friend.
I give my half of my eczema. We have 50-50.
See? How come she's become my friend?
Because I am kind person. That's why I share what I have. Only my eczema lang. Because she is very strong person, that's why. Sige na, my love. Bitaw, my love. Hindi, joke-joke lang bitaw <laughs> natin, my love. Hindi naman mapunta to sa'yo.
<laughs>
Kaya nasa dugo ko man to.
Ngayon biglang nag-joke-joke. Salmon sushi.
O kung maglipat tayo ng dugo, my love, siguro may chance. <laughs> Half na blood mo, half sa akin. Pwede ba ya yun?
Ang sarap.
Instead type E ako, maging type O na lang ako. Kasi type O ka eh. Type O ka, type O ka, my love.
Hindi.
Ano ka? Tao ka?
Anong type ka?
Type E plus. Type E positive.
AB ata? Plus, ewan ko. Nakalimutan ko. Pareho kami ni Mia. Yung dugo namin rare. Rare. Mahirap hanapin. Sa mahal. So sabi nga ni Mia sa akin, Jen, pag ako nagkasakit, malala yung ano sakit ko. Tapos kailangan dugo. Alam ko, ang layo ng ano, kuhanan ko. Pero alam ko kung sino. Di ba?
Yung madumi na dugo, my love, type O. Pangit yung dugo na type O. Kay Bia, type O.
Bawal ka rin? Lahat na lang bawal.
Ang dami ng bawal. Sa akin, pinamana ng papa ko yung sakit niya.
Mahal na mahal talaga ko ng papa ko, my love.
Mm.
Sa akin binigay eh.
Sarap ng tempura, no?
Sarap siya. Yung rice din masarap.
No, alam ko naman favorite mo yung rice. <laughs>
Inuna ko lang tong tempura tapos banatan ko na lang. Sarap din pala ito, my love eh. Buti na lang. Hindi ako nagsisi.
Sabi mo, sarap ng rice, normal lang.
Hmm?
Sabi mo, ang sarap ng rice, normal lang. Kasi favorite mo kasi yung rice.
Soy sauce nga, malakas yung allergy ko rin eh. Soy sauce.
Favorite ko talaga to sushi.
Hmm?
Sushi.
My love, pag gusto mo pang mag-order ha.
Tama na nga to sa akin. Sarap.
Kunti nga lang ng in-order mo eh. Diet ka kasi.
Hindi ako diet.
Hmm. Ako, my love, walang diet diet.
Ang hirap kasi pag ano, punong-puno yung tiyan mo.
Hmm. Pero minsan yung stomach mo ayaw kasi bunganga mo. Hirap pigilan. Alam mo, busog ka na. Yung bunganga mo gusto pa rin kumain. Hello everyone.
<laughs>
Masarap po yung rice namin.
Yung rice lang talaga.
Mm.
Kasi sila rice.
<laughs>
Mm.
Kain po tayo. Mm.
Grabe, isang subo lang talaga lahat. <laughs> Now I know she's hungry.
<laughs>
Sinubo lahat. My loves, dahan-dahanin mo naman para ma-feel mo. Ganun yun.
Ganun pala yun.
Mm.
Pasensya naman, gutom ako eh.
Para ma-feel mo yung sarap.
Hmm. Sige. Dahan-dahanin ko.
Parang ano eh, napilitan mo. Sige.
Mm. Mm. Sarap din ng rice nila. Mm.
Akala ko sabihin mo sa akin, hindi ko gusto dyan.
<laughs>
Masarap nga yung tempura. Mm.
Are you happy? Tignan niyo naman. Kami na lang natira sa mall. Oh, sa kadaldalan niya kami nag-close ng mall. Oh. Wala nang tao. Yung staff, ilan na lang yung natira. As in, wala na. Kaya kailangan na naming umuwi kasi oo, mag-close na yung mall.
Uwi na raw kami. Sabi ni my love. Uy, alas 11 na pala.
Alas 11 na?
Yeah.
Alam niyo, oh, may nakikita pa kayong tao. Wala na.
Wala, nag-I love you more now kasi.
Wala na talagang tao. Ay, nako. Bye-bye. Good night. Good night, my love.
Good night, my love.
Bye.